Ito na yung mga kabaker, yung ano natin. Yung isa yung slice. Slice mamon tayo, kaya ang tinatawag na L3. Ayan. At ito na yung ano, kababayan natin. Yun. Yan mga kabaker. Sa isang timpla, dalawang ano klase. Pwede mong lagyan ng ano yan. Lagyan ng chocolate. O na, either ubi, depende. Pwede mo lagyan na bago nyo slice, lagyan nyo ng palaman sa loob, ubi, tapos slicein hanggang rectangle na paghiwa. Nasa sa inyo yun. Yan. Yung kababayan natin. Mga kababayan mo, mga kababayan mo at ako. Okay.
Hello mga kabaker, what's up, what's up? Panibagong araw na naman mga kabaker, panibagong vlog naman tayo. Ngayon mga kabaker, gagawa tayo ng kababayan. Kung yun ang tinatawag kababayan. Pero dito sa ibang lugar, tinatawag nila yung mamon. Okay, umpisa na natin mga kabaker. Meron tayo dito mga kabaker, yung ano, yung margarine saka shortening mga kabaker. Half half, 100, 100 grams margarine, 100 grams shortening mga kabaker. At mag-add din ng oil nga 50 grams. Ayan. Add din ng evaporated milk. Yung add din ng vanilla mga kabaker, 1 spoon. Yan. And i-mix natin mga kabaker. Yan, ganyan pa ganyan lang baker. Mix muna. Ito walang involved na itlog dito mga kabaker. Pwede mo lagyan ng itlog, special. Yung tinatawag na special, special tawagin niya, special kababayan. Ito ay semi-special kasi walang itlog pero may margarine. Yan, ganyan, i-mix nyo muna mga kabaker bago nyo lagyan ng pwede lagay kaagad ng harina tapos tubig.
Pag manual nga pagtrabaho ganito, i-mix niyo muna ang sugar at saka shortening o margarine or butter, either butter kung anong gusto niyo lalagay. Ito kasi commercial ito mga kabaker. Pakita ko rin sa inyo kung paano gumawa ng pang-commercial. Pang-special, gumawit ka ng ano, hindi na, naging cream na siya kabaker yan. Ang special, para bahay lang o para benta, kung talagang ano, ilagay sa karton, parang ano, elegant naman kung tatawagin. Magandang tingnan. Malaking big shop, pero ito eh, kababayan. I-add natin dito mga kabaker at yung flour na flour. Ito yung mga dry ingredient natin mga kabaker. Nandito yung flour natin. May soft flour tayo nga 400 grams, may hard flour tayo nga 600 gram, and 2 tablespoon nga baking powder, half teaspoon nga baking soda, and 25 grams na yeast, instant yeast. Yun, alright. Lagyan na natin mga kabaker. I-mix all together lang yung mga dry ingredient mga kabaker para isang buhusan lang. Mag-add ng tubig. Ito 1 liter to mga kabaker, 1 liter to. Mix natin. But dalawang klase na ito mga kabaker. Slice mamon na kababayan mga kabaker. At mag-add tayo ng yellow food color. Huwag masyado. Sakto lang yellow. Mix mix lang mga kabaker. Mix mix. Kulang pang tubig nito, pero huwag niyong biglayan ng tubig kasi magbubuo pag masang kamay. Kung makina walang problema, diretso.
Patient lang. Mix, mix. Ito pwedeng pang ano, pang bakery kasi. Gumawa ka na sa pangkain nyo, okay lang yan. Lagyan ng butter, itlog. Kahit di kayo gumagamit ng tubig. Dito sa lugar namin kabaker, hindi pwede kasi gusto nila mura. Eh, siyempre, gawa ka ng mura na, masarap, masarap pa. Yan, kabaker. Yan. Nagdagdag din ng tubig mga kabaker. Bali, sa 1,000 grams na tubig, may natira siya ng 100 grams. Bali, 900 grams ang nilalagay natin mga kabaker. Pag medyo mahirapan kayo na mag-mix nito, gumamit kayo ng wiring para madali. Sa akin, eh, sanay na akong gumawa nito. Okay lang. Andito yung mga kuha natin. Yung mortar natin mga kabiker. Kailangan ng ano nito, yung panya niya, kailangan makapal. Para dahan-dahan lang niya. Gamitin natin ang kamay kasi pag hindi kayo marunong dito, hindi nyo mabubuo ito. Eh, siyempre, gawain ko naman ito. Yan. Pag hindi kayo marunong dito, huwag nyo gagawin kasi pangit. Gumamit kayo ng ano, ng scooper. Gusto nyo matutunan to, tingnan nyo kung paano. Mabilis ang kamay mo kasi pag di mabilis siya, lalabas sa kamay mo. Kailangan kalalay mga kabigat. Yung sobra nito, gawin natin, slice natin mga kabigat. Mabilis lang kamay kasi malambot ito. Lalabas talaga sa kamay mo ito pag di mabilis.
Isa lang mga kakain mga baker talaga na matagal na nag-bake na mga baker. Ito mga kababayan. Yan, ganyan lang mga kabaker. Yung may malaki lalaki itong iba. Yan kabaker. Yung iba gagawin natin ang mamon. Okay mga kabaker, nandito na yung ano natin, lanira. Buhos na natin dyan. Isang timpla sa isang dalawang klaseng tinapay. Mas marami ito. Ang dami. Okay nalagay lahat to. Okay lang. It's alright. Ayan kabiker. Lagyan natin ng toppings. Yan mga kabiker. Mga toppings natin sa slice natin. Be sure mga kabiker, naka-preheat yung oven nyo. Para luto kaagad. Salang natin mga kabiker.
Unahin natin itong slice. Ang tawagin mo iba ito mga kababayan, loundres, mamon, pati yung kababayan din eh, tinatawag din nilang mamon. Ganun lang yun. Pare-pareha din lang yun. Yung timpla doon pare-pareha lang. Walang ibang ano. No problema ang pagtimpla. Yo. Nasa 250 tayo mga kababayan. Yung ano natin. Yung init ng ating oven. Antayin natin mga 25 minutes mga kababayan. Kababayan, ito na yung ano natin, kababayan. Ang ganda. Ito itong size. Itong size. Tapos ba? Nasa kababayan. Kita di ba si ini takbo <laughs> Kababayan. Kaya wala, pinatay natin siya yung slice natin. Para hindi lang dito. So, iya, kita lang.
Okay. Now mga kabaker, tikiman time na tayo. Yan. Biyakin na natin mga kabaker. Sabi ko sa inyo eh. At wala siyang itlog mga kabaker. Panalo. Ubos ang isang piraso ko. Kung may mga mixer kayo, ano kanyang gamitin yung ano, spatula, saka ngayon sa mixer. Hindi kayo mahirapan. Ako may mixer din ako pero ano, tipid din ang ano kasi mahal na ang <laughs> babayaran na kuryente mga kabaker. Kaya ang pwedeng gawin sa kamay, di gawin sa kamay. Okay, Baker. Maraming salamat po sa inyong panonood nung nakarating kayo sa dulo. Maraming maraming salamat sa lahat-lahat. Naway, pagpalain tayo nawa sa ating pang araw-araw na gawain. Subukan niyo ito pag gumagawa niyo sa bahay ng mga kabaker. Masarap siya. Bye-bye! Don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na upload mga kabaker. Bye-bye!
Like a Hellcat.